Wala nang away mga kabay. Panay. <laughs> Ala, dagan mga kabay. <laughs> Grabe ginaganay. Ala, ginukdan na na. Mga saranggola na mga kabay. Oh, pak! Wow! Wala! Wow! Patas! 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 Patas!
O kakabalan to ning Basta kabalan eh <laughs>
Patas mga kabay, patas!
So ayan mga kabay no, welcome back sa ating panibagong upload mga kabay. At ayan, medyo matagal-tagal na rin tayo mga kabay no, bago nakagawa ng uh, another video mga kabay. Kasi nga mga kabay, uh, masyado tayong busy, marami tayong inasikaso mga kabay. At dito mga kabay no, bali uh, dumayo pala kami mga kabay no, magpalipad ng saranggola. At grabe mga kabay, sobrang saya talaga mga kabay kasi uh, nagsama-sama mga kabay no, ang ating mga tropa na kabay. At panoorin nyo mga kabay no sa last part kasi may nagkahamunan mga kabay no, na mga kabay natin na bata. Nagkahamunan sila mga kabay no, at, at pinagsabong nila mga kabay no ang kanilang saranggola. So grabe mga kabay, napakasaya talaga mga kabay, kaya panoorin nyo mga kabay no hanggang sa dulo ng ating video.
So ito mga kabay, una kay Kabay Noy Noy mga kabay, yung pinakamalaki na saranggola. Yan. Oh, binitawan na mga kabay. Ayan na, dagan!
Pira noy.
Pagkadakuha na mga kabay.
Hangin.
Kusog ra gani hangin kabay.
Atraw.
Kusog ra?
Babaw.
So ayun na mga kabay, yun ang isa. Kay Paring Cubs na naman. Sige. So ayun, lumipad na rin mga kabay. Isa sunod.
Mano? Kanisa no.
Sunod mga kabay kay paring ano, Palaboys. Yan. Matamat lang ito ha. Pero ang master mga kabay, yan. Yan yung aking saranggola. Oh, sama to. Tarong ha.
Arok, arok.
So yan mga kabay, ang tuloy na mga kabay. Malakas ito yung hangin. So yan. So lumipad na rin kay kab ka, kabay ano mga kabay. Kabay Cubs. So ang akin naman mga kabay. Yun, yung agila ko mga kabay. Tapos kay paring Lando. Yan, aking gawa din mga, yan mga kabay. So yan. Gagawin nagpataas Lando, matamat. De, si Kwan ay.
Kabalan?
Oh, si kabal si Kwan.
Palaboy?
Oh.
Dong, matama daw pataas. Agoy.
Gi bira, bira ha. Bira ha.
Oh, abot hindi siya to. Pira ah.
Yung mga kabay. Di binitawan na yung aking agila mga kabay, ayun.
Ang ganda mga kabay. Yan, malakas daw yung hangin sa ibabaw mga kabay. Kasi yung malaki. Okay naman yung lipad. Yan.
Ay, ay, malayo natin mga kabay.
Yun kay Kabay Kabalan. Ang layo na. So yan yung atin mga kabay. Yan. Tulin mga kabay. Yan yung hari mga kabay. So yan. Binitawan na rin kay Paring Lando. Yan. Lakas. Yan. Paring Lando. Gahi pre, gahi. <laughs> So ayan mga kabay, naglilipara na yung mga saranggola natin.
Patay ka Tilando, manambod.
Yan. So medyo mainit. So doon tayo sa may ano, kawayan.
Mga kabay.
Puntahan natin mga kabay. Yan si Paring Lando mga kabay. Ang bigat daw. Grabe oh.
La, tulpo ko ato, Jojo.
Lah, grabe kay Paring Cubs oh. In-adjust ko yan mga kabay. Ang tuli na.
Marunong lumipad.
Unsa, unsa, unsa?
Ganitong malakas ang hangin, marunong lumipad.
So pupuntahan natin yung barkads natin dito kasi ano, <laughs> kay Palabs, kay Palabs para mga kabay, wala pa.
Ang kapalaboy, wa pa.
Ayan oh. Yan. Grabe. Ubusan to ng tansi mga kabay. Yan, nandito yung tagahila. Wala. Kusog kay hangin.
We,
So ang lakas daw ng hangin mga kabay.
Tinga ba nang purting gahi ah, purting muka.
So dito tayo.
Nagaya.
Da, grabe.
Di na mabira?
Grabe. Muk, hum, humok na humok.
Humok ra kayo.
<laughs>
Buhi, buhi.
Oh, gaya.
Grabe mga kabay, ayan.
Pare, ano ba?
Pare.
Tuan na ba? Biraha ba?
Patay ka palaboy.
<laughs> Magana pod.
Ah, yun na akin, malayo na mga pare. Dire mo.
So yun mga kabay, kay paring Cubs.
Palaboy. Mon, dire mon.
Sana man na. Boom. Mayroong isa pa talaga mga kabay na ayaw lumipad. Noon sama. Tuyok.
Len. Ko na, kasay mo na kasay mo ko.
Nauwaw siya sa lugar sa kuan. Laing lugar.
Sablay. To ka ko na kajimjim na
So ayun mga kabay, nagsilipara na yung mga ano natin. Yan.
Kajimjim ka, kuan ko ro.
Ang lalakas. Grabe, yung bakod kay Kabala, no? I-adjust na ako. Sana all.
Sana all.
Sana all mga kabay.
Uy, may padre mo tulbong dito sa turo.
Ang lakas.
Grabe, dugol nyo. Ngiti.
Pero ako ah, di din natulbong ko dito. Kabakod na na.
Gay! Gay!
So yan, binitawan na naman ulit mga kabay. Yan. Mm, lupad mo lagi na. Ikaw di ka kabaw mapalupad.
Oh, kusog kay hangin gani ha.
Oh, <laughs> sa'yo.
Puta!
<laughs>
Kaya ko ka Ala.
Ko nang pulunan. Kuha na, kuha na, guniti ito pulunan.
Away mo ano?
<laughs> La. Ang bigat daw mga kabay. So yan yung atin mga kabay oh. Unsambo. <laughs> Oh, patay sa kakingsa na.
Yan, manimuha na ikaw.
Siya man mga kabay oh. <laughs> Ay nako po. Nasangit sa kuan sa unsa ni? Sa sa agila.
Di, dili sa Laki, laki. Malaki itong saranggola eh.
Pupuntahan natin mga kabay yung na kuan pa ni Mado? Na-entry Mado? Gag. Tulo mo? Ah, tatlo pa na nagkasabitan mga kabay. So pupuntahan natin. Yan ito isa ditong ano nagka nagsasaranggula din mga kabay. Puntahan natin. Okay na?
Wala pa. Waris lang nylon dong. Putol gini to halaban. Mm, meron singkwenta.
Ila ha?
Ah.
Yan ah, ah dakuha sa pati dakuha.
singkwenta. singkwenta. Atoy.
Grabe ang laki ng tansi nila mga kabay oh. Bagyuhan. Pila ra gina to ha? forty-five?
Ito.
forty-five ra na no? So okay lang na.
Kaya
Inyo na gang? Kisa na kubra na?
Bitay kayo.
Torko?
Oh.
Ah, mo na yung taptapan gini ha. Mo na yung gitaptapan gini ha kuno.
Mm.
Sana Batman ang kuan, Batman. Lubot.
Ma.
Batman ang lubot mga kabay, ang buntot.
Gila ni Jojo.
Yan.
Gila ganoon.
Pabol mga kabay, isang saranggula. Si Cheat Fighter. May-ari si kinsa ni may-ari ani si Siloy.
Ah, oh, nonoy.
Uh, si Nonoy mga kabay. Yan, gawa din natin yung mga kabay, pero medyo may diferensya. Tingnan natin mamaya at i-adjust natin. So ayan na, kinuha ni Kabay Kabalance.
Lagi na ginawa.
Pwede rin na ito mabutang rin ko ng multicab oh. No, pwede rin mabutang rin oh.
Lolo
So
Bagay na to. Bagay, bagay.
Bagay.
Nara. Nara. Dios mo.
ah, dari lang oy kay saksakaan nila.
Ayo,
Ah lang, di mo na kay kuan. So ayan mga kabay, inaryahan na yung Jet Fighter kite.
Tay, hilak na lang.
So ayan, oh. Oy lakay kay sala na ninyo. So ayan, okay naman mga kabay pala yung ano, yung lipad, ayan oh. Yan. Maapoy na yung buntot.
Rocket launcher agay.
Basta makabuhi ha. Basta makabuhi.
Di ba nun sa una?
So, ano pa eh. So ayan mga kabay. Success naman yung pagpalipad nito da natin dito sa ano, bagong lugar, you know. Ito yung covered court. Yan mga kabay natin, oh.
Mga kaboy.
Peace.
Ay, hindi ko kami.
Ang daming mga bata dito mga kabay.
Ayaw.
Yan, naghihilaan na. Kaya dito pa, oh, yung kabay natin, yung taga ano sa tansi ko mga kabay.
So ayun mga kabay, si gwapong-gwapo nating <laughs> supporter ating kabay. Kabay. Kabalan. So ayun oh.
Ay, bago na, wala bayan lang.
May bayad?
Ay.
Oh, walay bayad basta marunong kang humintay. So ayan mga kabay no, parang naramdaman na natin mga kabay na medyo nawala na yung hangin.
Ano pala, boy?
Oh, wa na, sambo na.
Patay, patara ba ng kuha na kapalaboy ning lihukan kayo basta kuha na.
Tama ka, manong.
Kining action na ba o unsa ni ba? Wa ang hangin. So ito yung distraction.
Gani, kato, katugid dira.
Ito na yung troublemaker mga kabay na saranggola.
Tiyan.
Si Palaboy. Eh, mga kabay, naghamunan daw na ano. Kaya hamunan mga kabay, hamunan. Wala, tuyo pala, ala, ala, patay ron.
Mana, mana, mana daw, mana daw.
Yan, hamunan mga kabay, dalawang bata ang kabay natin. Yan o. So yun kay Noy Noy mga kabay.
Ano lang, sab? Ayun lang.
Boom! Gago, may lagay ko na bali! <laughs> So ayan mga kabay, yung unang binaba mga kabay kay parang Noy Noy. Yan. Pinakamalaki. Dupha ko no gang. Dupha. So ayan mga kabay oh. Nawala yung bata mga kabay sa taas ng pakpak. So ayan. So abangan natin kung sino yung ikalawa. So ayan mga kabay, naghahamunan pa rin ang away mga kabay, yung dalawang kabay natin. Ano? Hamunan pa rin sila mga kabay. Mm. Oh! <laughs> La. Hamunan mga kabay oh, mga matatapang na saranggolista.
Ano?
Okay ra na, maputol bitaw dool ra. Boom! Wow! Oh! La, mm, wala. Agaw biya, agaw. La, pak, baw.
Biya, agaw.
Biya, biya, biya. Kinay, sana nay.
Biya, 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 biya.
Oh, kana nay. Patay, away, oh.
Bong ba?
Inay mo nay.
Na.
Bong ba?
Patay na.
Ara, amunan no, amunan.
Pana lang.
Amunan, pak, am, la. Oh, ra, ra, oh, ra, la, la, la.
Pana.
Yung may bihag na, la. Sige. La.
Wala na, apil ko ate Jojo.
Napel mo, ha? La. La, takiliray, la, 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 sunog. Pau, sunog. La, la, pak. Wala, oh.
Wala ba?
May pilit, ina mo pilit, gid ba? Pilita.
Biya, agaw.
Pilita, agaw, biya.
Kira tulo.
Kahamunan mga kabay, yung mga kabay na rin natin. Katuwaan lang mga kabay. Katula, katuwaan lang daw. So ayan oh. Hamunay, boom, boom. Ayan, umikot ang isa. Na nga, rikta, bo, di buta.
Away pa daw.
Away po. Pak, alala. Pak, mm, mula, taas ang usa, taas.
Taas mo up
Taas na kaplabyo.
Taas mo up na gamay pa.
Boom! <laughs> Grabe mga bayo. Ara.
Patay, patay, patay.
Boom bo, tutulo na na. Maputol ron kakuan.
Hoy, intra na kini dan.
Maputol ni kabalan kitaas pa kayo. Rikta kina dito ron. Ala.
Ala. Patay, patay, patay.
La, mula rikta bo. Bus rikta. Ala.
Oh, na na.
Ala. La.
Patay mo. Oh, gawayan ay.
Kahamunay. Mm, bong ba? <laughs>
Patay mo pa mo.
Putik mga bay, naghamunan.
Patay, patay. Oh, patay. Oh, taas taas.
Naghamunan ng away mga bay.
Uy, away na.
Patay. <laughs>
Uy, away. Bubi mo na.
Ala, dagan mga kabay. <laughs> Gawang ginaganay. <laughs> Ala, ginukda na yun.
Ginaganay. Ala.
Mga saranggola na mga bayo. Pak! Wala. Ala, ginukda na yung mga bayo. <laughs> Ala.
Ala.
Ala. Dinaganay. Wala, buslot. Pak! Ala, boom! <laughs> Okay na na mga gisi ah. Scotch tape ra bitaw.
Dabi, dabi.
So, ayun mga kabay. Naghahamunan yung dalawang sarang- saranggulista nating kabay. Boom! Bow! Masangit na ron. Baldag ra. Boom! Bow! <laughs> La. La, balik mo sa balik. Balik. Taas ka kuan. Taas ka. Unsa na eh?
Nonoy, noy, mabay mo, noy. Patay, tuslo. Luya ko ba?
Tuslok baw, tuslok.
Noy, noy.
Tuslok.
Wala, wala.
Mo entra na mga kabalan nga portero ng gamaya. <laughs>
Patay mo
Boom, bow, di puta hapit.
Oh, mo na kan kadi may ko.
Awayan.
Hapit ang may, oh, wala, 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 wala,
Gamay kayo.
Wala.
wala, wala, la, la.
Ah, balik pa.
Wala, boom. <laughs> La. Ka-recover pa, ka-recover.
Patay, patay, patay.
La.
Noy, turbo.
<laughs>
Patay, nagaway. Patay, oh.
Boom, boom, patay, taas ka pang usa, taas ang usay. Taas ang usa. Trap, pak, boom, pak, wala. <laughs>
Oh, mana ko di mo na, noy. Nay, patasin mo gamay, nay.
Paano pe, jotay ka kuan, kakinsa na oh.
Tara, boy.
Kapala boys. Ay mga saranggulista.
Di na, iyang patas ano kay makuan niya ha.
<laughs> Pok, pak la.
Tiurok ya ha.
Buk, bow. La, boom, bow, di ba?
Giga, giga.
La, boom, la, patay, rikta, sila, boss, bow.
Grabe sa to repere.
Ito sa ubos apit.
Turbo, turbo ka na, nay, turbo.
Wala pagkasabura.
Ito sa ubos, rikta sa ubos.
Boy, boy.
So okay na, okay na na. Satisfy na mo sa yung away. Sige pa. <laughs> Sige pa.
Patay! Away!
Eh, may mga kabay tayo na pumunta rito.
Taas, taas na pala! Agay!
Oh, wa na, patay na.
Na! Wala!
Patay na. Bong, bong.
Oh! Isa na tuslokan daw?
Natuslokan ang lubot. Uh, oh, tama na na. Kay masakit tas kawayan ron. Tama na na.
Di pa ko no?
Sige, pagyapon.
Hindi pa.
Lo.
Sinoy na dito nag ano?
Bo! Wa na! Bo! Patas! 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 <laughs> Patas!
Oh, kakabalan to ning kuan ta.
Patas mga kabay, patas!
Nasangit sa kakabalan yan <laughs> yan ning sige kuan.
Kakabalan, wala ka intra!
Pere-pere.
<laughs> So ayan mga kabay. Katuwaan lang mga kabay ah. Yan, patas mga kabay, hindi nakatamaan pero ano, sabay na bumagsak.
Uy, ay grabe. Tanawa to, birata. Bunaa. Oh, grabe gros ko.
So ayan, <laughs> may lang apit, putol tani kay kabalans.
Maputo lang ano? Sambato!
Sambador. <laughs> So ay kaso atuan ng ano na, repero ta na. So okay ra, way damage kabay?
Oh,
Wala, wala ka.
Way damage?
wala, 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 wala.
So okay ah, katuwaan lang kabay no?
Wala, wala.
Igo na pati ako!
<laughs>
Wala, pre, wala, pre. Wala. Wala.
So ayan mga kabay, katuwaan lang mga kabay. Tingnan natin kay Boy Flavio kung nakatamaan.
Patas, patas. Patas. Love!
Dala dre Flav, muha.
Uy, dala diri.
Ay! Maguba ginaron. Ayan na palupara basta sa ubos.
Wala.
So wave damage kabads.
Wala, wala.
Wow, okay mga kabay.
Atra! Ay, wala.
Ay waray kaso, ano na, daan na na.
Wala na na.
So okay mga kabay.
Di ba? Bay.
Tanawa to ay. Musang gimo sa kong gruto.
<laughs> Tanawa, dakuha na ko ano, may lagi na putol.
Oh. Ay, biranoy.
Sus.
Sa kabalan.
Ay, bira kay putol ni ron.
So ay mga kabay, nagkatuwaan yung mga kabay nating bata.
Noy, napa na Lo, patasi ko noy.
So hindi naman nagkakatamaan.
Mobra pa na sila ay.
<clears throat> Obra gano'n na.
Na, magpobra mo.
Para saan sa man oh? Buga? <laughs> La, grabe naman na. Ay, ayaw po doy. Gagmay kay mo oh. Eroplano ginyo ha, sunog niya na. Bitaw, brother pa na. Yeah, ara mga kabay, may <laughs> sasali sa saranggulista natin. <laughs> Makano sana pala para no? <laughs> Naigo. Ayaw na usa. Igon man. Patas?
Patas na ka ba?
Patas?
Patas, may bangag. Manang patas, may bangag. Ugma to.
Sunod na pa doy, ugma na pod. Hoy, karon la, karon la kay itingob na to.
Yo, ambi ma.
So yun mga kabay, yung kiapat na saranggola nababa na rin. Yan si Paraing Cubs. So yung dalawa na lang yung anuhin natin, hintayin.
Gi, gi, gi.
Yan, andun pa sa ibabaw mga kabay oh. Yan, yung dalawa. So hintayin natin ng konti.
Saka nandito na lahat yung ano, saranggolista natin. So andyan sila lahat.
Pinakaitoy.
So ayan mga kabay, malapit na yung dalawa. Nagkakasabita na. Pero okay lang yan kasi yan na. <laughs> Sama na! <laughs> Oh, balik ah. Nagkasabitan mga kabay. Patay gahiya gino na na. La. Gahi ka na, basing na. Ubos. So ayan mga kabay, yung hari ng mga agila mga kabay. Hindi tayo napahiya.
Kabay, dito lang ang bulak kabay. Oh. Patay, no. Dito lang ang uloktasan kabay.
So ayan mga kabay, yung isa, unti na lang. At saka mababa na rin. Yan. Yan, gawa ko din yan mga kabay. Smooth landing.
Ano ka baga?
So yung agila na lang natin na ba, no? Na tira sa ibabaw. So ayan na. Oh, lupad pag-usab. <laughs> Lupad. Palupad pag-usab. Pinalipad pa ng ulit mga kabay. Pinalipad ulit. Ma Maigo mo ron dra. Perfect landing is yung oron.
Yaw, unang gid ba yang
Susok ah. Ayan na. Hmm, isa pa rin nabilin. Natira. Ibabaw. Diyos! Gigamayan guro mo sa tagiya ay. So ayan. Malapit na mga kabay. Malapit na. Yung sa akin. Oh, bantay mo. Patay ka. <laughs> Boom! Gago gibira pag inya mo na to. So ayun mga kabay, nandito na lahat yung saranggola natin. Yan. Pila ni kasaranggola gani? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So anim na saranggola mga kabay. Yan, kasali na yung atin. Yan na, Adri, oh. Para makita tanan ba?
Ako din.
Yan na, Adri, dampi ba? Na, Adri. Ah, Adri ngusaw.
Hari-hari.
Isa ma, ikaw lang gunit ko, Simon. Na-intra ka gani ha? Pagingon ako, maraming salamat ha.
One, two, three.
Maraming salamat!
Hindi pa ito mataas. Mga ko, pag human ako, maingon mo ko nga, maraming salamat mga kabay. Hanggang sa sunod. Mga anak ko, mga anak mo na yun. Please subscribe, mga anak mo na yun ha. One, two, three. So ayun mga kabay, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod.
Please subscribe!
Please.